Patay na nang matagpuan ang isang lolo na ninakawan umano sa loob ng kanyang bahay sa Koronadal City. Pero ang salarin sa karumal-dumal na pagpatay, hindi pa matukoy ng mga otoridad. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Sa panahon ngayon, kailangang doble ang pag-iingat kahit pa nasa loob lang ng bahay dahil ang masasamang loob, bantay sa lakay. Nakahandusay at wasak ang ulo nang makita ng kapitbahay ang 63 anyos na si Rogelio Vinson sa labas lang ng kanyang bahay sa Barangay Rotonda, Koronadal City, pasado alas 10 ng umaga kahapon. Sa tabi ng kanyang katawan, nakita ang kitchen knife at metal pipe.
Submitted na po yon sa SOCO for examination. Talagang wasak po yung kanya, yung sa may ulo po na bahagi niya.
Posibleng alas 10 ng gabi hanggang alauna ng madaling araw noong March 12, nangyari ang krimen base sa salaysay ng isang testigo na nakakitang may lumabas daw na nakamotor mula kila Rogelio ng mga oras na yon. Ang motor, pagmamay-ari pala ng biktima na hindi pa rin nare-recover. Bukod dito, ilang gamit at pera rin ng biktima ang nawawala.
Compound po yan. Yung sa kabilang bahay po ay may pinapatayo. Yun po yung bahay ng anak nila. So that time, ng insidente po, isa lang po talaga yung victim doon.
May iniimbestigahan ng mga pulis na persons of interest habang nangangalap at nagbabacktracking pa sila ng mga CCTV footage. Sa kabila ng mga nawawalang gamit, tinitignan pa rin lahat ng posibleng motibo, lalo't brutal ang ginawang pagpatay sa biktima.
Please, po may nakita kayo na suspicious na mga tao that time o nakita mo po talaga kung sino yung lumabas doon sa gate mismo, no? Feel free to visit Koronadal City Police Station and we are willing to assist and rest assured po na yung identity niyo po will be confidential.
Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.